Bakit may mga taong may sakit na TB na pagkatapos ng gamutan ay dumudura o umuubo pa rin na may kasamang dugo? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang sakit na TB ay nakakahawa. Ito ay dulot ng Mycobacterium tuberculosis. Iniinuman ito ng gamot na tumatagal ng 6 na buwan o higit pa. Samantala, may mga taong may sakit na TB na kahit natapos na ang 6 na buwan o higit pang gamutan ay dumudura o umuubo na may kasamang dugo. Ito ay maaaring impeksyon na hindi pa tuluyang nawawala o nagagamot. Maaari din na may iba pang sanhi nito, kaya kailangan ay magpa-check up muli sa doktor para malunasan ang pag-ubo o pagdura na may kasamang dugo. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.